Magandang afternoon sa inyong lahat mga KaTakeCare. Boom. So ngayon mga, mga KaTakeCare, pupunta kami sa Umingan ni Compadre Jibong dahil magpipick up tayo ng J J pick upan ta, Dre?
Kung Flores.
Ano ang pipick upin natin?
Pipak pipick up kami ng niyog.
Tsaka
Sa kapinya.
yun, anong klaseng pinya?
Malalaki.
<laughs> Oo, ano eh.
May promote ko na eh.
So ayun, malaki daw yung mga pinyang kukunin namin mga KaTakeCare. So ito may mga tanim dito, ang lalaking talong oh. Yung mga yung mga mahihilig po dyan sa talong mga KaTakeCare, ayan oh.
Ah, tama nga lakadamdam mo.
Ang lalaki.
Yan.
Pahawak naman. Yeah.
Yan ang tanim ng aking pinakamamahal na mama.
Yun. So tignan natin mamaya yung uh, mangyayari sa daan and pagdating natin doon. Hindi ko kasi alam kung bukid yung pupuntahan namin. So kasama din natin dito si Auntie Lerma, yun. Shout out kay Auntie Lerma tsaka kay Naning. Hello Naning, ganda. Ay si Naning ganda oh, ngayon ko lang siya nakita. Ay si Naning ganda oh. <laughs> So ayun, tutuloy na lang natin mga KaTakeCare yung video natin pagdating natin sa Umingan. Sabi ni Compadre, pimienta ata. Oh, pimienta ata. So yun, kita-kits mamaya. Sige, boom. What is up? What is down mga KaTakeCare? Nandito na kami sa may highway ng uh, uh, Pungwatan niya.
One, one.
Kasi nandyan yung, kan, eh, yung boundary ng Barangay, Gonza- Barangay Gonzales eh. So ayun, nandito na kami ni Compadre Jibong. Malapit na kami sa pupuntahan namin. And papasok, papasok kami dyan sa may uh, Pungwa Crossing papunta sa Barangay Flores. Ah, nakalimutan ko kasi yung Barangay Pungwa kaya ang akala ko dun sa bandaron pa. So papasok kami dito. Si Uh, Padre Jibong muna ang mag-video. So pansinin niyo itong waiting shed mga KaTakeCare, nagbago na rin itong waiting shed. Ito.
Oh, nagbago na wedding. Oh, oh.
Nagbago na rin itong waiting shed.
Oh.
Nung last na pumunta ako dito, ah, uh, hindi pa ganyan noon. Mga KaTakeCare, nandito na kami sa may tulay ng Barangay Flores. Kung hindi ako nagkakamali. Yung mapapansin nyo, nandito na tayo sa malaking tulay ng Barangay Flores. Ayan o. Ayan.
Sa wakas.
Saan kami galing ni Compadre? Ah, Padre, baka may kakilala kang uh, pwedeng pasyalan dyan.
Wala akong makakilala.
<laughs>
Hindi ko alam lang mga pangalan nila.
So yun, ayun yung Ah, uh, ilog ba mga kaTakeCare? Ayan, oh, malawak yan.
Oo.
So susubukan kong i-prank sila si Ate May andyan sa may uh, store nila. Uh, isusuot natin tong shades natin para hindi tayo makilala. So ang gagawin natin, ano bang pwede natin gawin? Ipapahawak na lang natin kay Padre Jibong itong camera.
Mm.
Ilapit lang natin konti itong tricycle dun sa may tapat ng uh, tapat ng uh, store nila para marinig yung audio natin. So kunyari bibili tayo, may barira man dito eh. Bili tayo ng candy. <laughs> Matagal natin silang hindi nakita kaya syempre na-miss ko rin sila mm, dyan sa baba.
Ita ba na ita?
O dyan sa banda ron.
Oo.
Uh, yun, uh, shout out kay Kuya Gary, kay Ate Mayan, tsaka sa anak nila, kay Nanang Grace, sa family Padilla Ontalan dito sa may uh, Barangay Flores, Umingan.
Mm.
Let's go!
Naku.
Saan niya niya?
Shout out, kala ko hindi na aandar. Magtutulak na naman ako nito. <laughs>
Tao po. So bibili tayo dito. Ay, tara, videohin mo ako dito. Dito, kunyari mag-deliver tayo ng ng gas. Prank natin. Yan. Dito ka. Video mo dyan. Yan, yan. Video. Ay. Madam, pabili po ng candy. Uh, Max, madam, Max. three pesos lang po. So, nandito na tayo sa Barangay Florence. Ay, Florence. Barangay Flores, mga katikir. Salamat po. Ma'am, dyan po yung bahay ni, ano, ni Ma'am uh, Mayan. Yan. Yan po, no. Papadeliver kasi siya ng gas. Apo. Tara mo ka, pre. Madam Mayan on talon po. Gas delivery po. Opo.
Yeah! Nagamamuta. Kaya na naluklok ko. Tawa ka na tangkik, deliveran na ko kaya pa ni pre.
Wala. Hindi. Nakilala tayo.
Nakilala, nakilala.
Pre, nakilala kita bakit?
<laughs> Ayun, so batiin natin ng magandang hapon si Ate Mayan tsaka si Naning uh, Grace na. Ay, Grace, ayan. So, ilang taon din bago tayo pumunta uli rito. Kaya, siyempre, uh, grab natin yung opportunity para makadaan dito. <laughs> Di manong ngayon lang?
Awan, napantikwa, tangkin.
Ay, San Quinte. Ayun. Kumusta nga dito tayo, mga? Kumusta nga, mga?
Pilata.
Ay.
Kuna no dati pre nga kwa, tangki ko na.
<laughs> Abay, kasi ano na nabigbig mo?
Abay, di alaka nga mabigbig taron oray man no, kwa Grace ka.
Pero, para nabalko, tanti-panti siguro ano niya.
Yung pong nag-deliver ng gas, yun pang na-prank. <laughs>
Apang kami pick up tipin niya kanda kanyo.
Jai.
Tenda ko ano, and uh, Galdones, ay, huh?
Agpal?
Pitong.
Ah, agpal.
Didexel Tinagrin.
So, yun, nakita natin ulit sila si Ate Mayan, ayan o. Tsaka si Kuya, ayan. <laughs> Mga customer namin noon ng tubig. Pero diretso ka pala nagpapadeliver na ate.
Uy.
So, pansinin niyo mga katikir, ang daming bunga ng rambutan nila, oh. Ay.
Laklak na iba.
So, dito ako kumuha noon.
Hindi pa nakalabas yun.
Hindi pa nakalabas yung iba, palalabasin pa lang. Ayan si Compadre Jibong ang videographer natin ngayon. <laughs> So ayun, ah, uh, proceed na kami dun sa may pupuntahan namin dahil uh, parang babagsak na yung ulan.
Tudon.
Ayun.
Kala ko may gift na ako.
<laughs> Ay, dagasan ta kanto lang no pamangawak kami to.
Ako na no, dagasan na ti buko.
<laughs> Paalam na tayo kila ate dahil uh, baka abutan tayo ng ulan.
Ito na.
Ayun. Sige ate, ah, ingat kayo kanain na. Kumusta lang ni Manuan? Ayun. Tsaka si
Wan, ito na mo ti naranam nga pa ni uh, nga mga
mm. <laughs> So, si Naning ang, ang laki ng late ng naon. <laughs> Hello, ano tayo? Hello, Papa. <laughs> Nagdakto na. <laughs> May grade mo, Naneng? Grade four ka na? Hmm, wag ka munang magbo-boyfriend, ha. <laughs> Ah, sige ate, kami. Sige, thank you, thank you. So, kakaliwa tayo dito. Kaliwa no, kaliwa.
Oh, dyan, dyan, dyan. Kaliwa, kaliwa.
Yan, full stop. So, hanapin natin dito yung uh, girlfriend ni compadre. Hindi pa dito yung ngay.
Okay, basta diretso lang.
Diretso lang. So, dire-diretso lang daw kami mga ka-take care. So,
Diretso lang, diretso lang. Kahit ako hindi ko alam ang daan, basta diretso lang.
tayo sa banda.
Yun. Bahay nila.
Ito, ito.
One, one.
Yan. Ata.
Mm-mm.
So, papasok na tayo dito mga ka-take care. Ayun na, may mga pinya dun. Oh. Tsaka, ako. Nyug. Ay, ate, oo nga, oh. Daming nyug, oh. Ayan, so, nandito na tayo sa may Atay Dre.
One, one.
Ayan, si,
Ay, undig siltina ni.
so, yung mga ka-take care, nandito na tayo sa may uh, pagpipick upan natin ng uh, uh, nyog, tsaka pinya.
Doon mo tanaw.
Diyan na yung ulan mga ka-take care. Naririnig ko na yung tagaktak ng ulan sa mga yero ng bahay.
Ano ba na dapat tinawagan?
So, nandito kami ngayon sa may Barangay Flores, Umingan, Pangasinan.
One. Oh, marami-dami kami dyan. May pa-share una-una.
Ayun. Nawalang. Ang daming pinya oh mga ka-take care, oh, tsaka nyog oh. Ito.
Sir, nagagil siltina una dito.
So ayan, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. GreenjieVlog. Kita-kits mamaya. Thank you, boom. So ayun mga ka-take care, uh, kukunin na namin ni Padre yung uh, pinya tsaka nyog. Ayan, nandito na si Sir. Sir, okay lang kasali ka sa video?
What? Video ko?
<laughs> Oh, sir, one. <laughs> So, si Sir, katropa ni Kumpadre Jibong.
Ito na.
Ilan ang ikakarga, kumpadre?
Oy.
Yan, si kumpadre ang magkakarga, siya ang magkakamada. <laughs>
Kagaw, Dre! Dre!
Pinipili niya yung malambot na nyog.
Pik ka nga pikpik, as lamon mo daw.
<laughs>
Ito yung pick up.
Nagdawa sa wala mapikpik mo, okay na.
Okay na.
You know?
Ata, ata mantikong ko na.
Manoy kargam, Dre?
Kami na to.
Hey, Aminata. So, tulungan sana natin si compadre pero videohin na lang natin siya.
Yeah, i-video na lang oh. Maganda.
<laughs>
Nabigat kami dyan, bakit putik? Pasada pa nabigat.
Yun.
Kapaya ka mo ko.
Ha?
two, four, six, anim na, anim.
Ano naman ah. Amo di balay ay lagi di malno ko di ito. Nawang kanan da jirip ke agrere da.
two, four, six, eight. Dalawa na lang, dalawa na lang.
Wala ka pipinya na.
Yan.
Ha? Kwan malpin niya. Maglayawit ni Padre Benji.
O, siyam. Siyam. So, na kompleto na ang sampung niyog.
Sugaro.
Yan.
Di ba tuli dito eh.
<laughs> Na?
Ha?
Sige, ayusin natin kote. Ayun. Daming niyog mga ka-take care.
Ah, pili na ko na lang.
Basta kita ka na.
Yun oh. Daming niyog oh.
Eh, eh, pinya nga itata kita.
Eh, drag-drag. Siya natin nagad.
Na?
Anong prutas ang may pinakamaraming mata?
Ano?
Ano?
Hindi ka na lang.
Pinya.
Wow!
<laughs>
Ka.
Ayan.
Tapos kita. Buko nga eh.
Kompleto na mga ka-take care. Ayun, oh, shoutout ulit kay sir. Ayan.
Okay, thank you.
Okay, shoutout sa lahat ng taga Barangay Flores, Umingan, Pangasinan. Yeah. So ayan, pauwi na kami mga ka-take care. Ayan oh. So, palabas na tayo ng kalsada. Sa kanan tayo mga ka-take care, no? Kasi itong kalsada na to, pa, to pawing dyan sa Jose. Ayan, daming biker, oh.
Ayun ang biker oh. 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 Puro kab kabataan oh.
So yun mga ka-take care, uh, pauwi na kami ni... <laughs>
<laughs> Oh! Oh! Ano ba?
Hindi ko na i-cambio. So ayan, pauwi na kami ni Compadre Jibong. Nakuha na namin yung uh, nyog tsaka pinya dun sa loob.
Hmm.
And yun, uh, nakita ulit natin sila Ate Mayan and then yung anak niya, si Kuya Gary, wala eh, pumasok daw sa trabaho. Kaya next time pasyal ulit tayo doon. Uh, sayang nga hindi ako na, hindi ako nakapagpitas ng uh, rambutan dahil uh, bata pa yung mga bunga. So yun, dito ko dito ko na nga tinatapos yung video natin mga ka-taker. Maraming salamat po ulit sa inyong uh, panonood sa aking uh, YouTube uh, channel, sa aking mga videos. Yun. Uh, sa mga bago lang pong makapanood ng aking uh, mga videos, uh, please subscribe, like, and share sa aking YouTube channel, GreenjieVlog. And yun. Uh, maraming salamat ulit.
Kaya dito ko na inin yung ating video. <laughs> Ayun. So Padre, anong masasabi mo sa araw na to?
Ah, nagpapasalamat ako kay Padre Benji na tinulungan ako maghakot ng mga nyog at pinya.
Hindi, hindi kita tinulungan, <laughs> binanod, binanod lang kita.
Ay, hindi mo pala ako tinulungan.
<laughs>
Binidyo pala. <laughs> Sige, sige. Uh, uh, sa ngayon, uwi na kami.
So ayun. Ayun, uwi na kami.
Baka mapalo kami ng mga magulang namin.
Yun.
<clears throat>
<laughs> So ayun, kita-kits sa next vlog mga ka-TakeCareboom. Lagi kayong mag-iingat at lagi niyong tatandaan. Mula dito sa Barangay Flores, Umingan, Pangasinan. TakeCareboom. Yeah. Yeah. <laughs>